Oo. Yan, ang laki ng dahon ano. Ay, magandang umaga po. Tayo po'y magmumotor po na rin kay Utol Anton eh. Na pagdadapugan po, gawa ng kulang po. Ano Utol?
Manipis.
Manipis ay si Utol Anton po wala.
Nasa Hong Kong.
Nasa Hong Kong po, nagta-travel po yung mag-anak po. Umalis po ay ano, kailan ba Utol umalis? Kahapon.
Kahapon, ng makaaga.
Kahapon po yan ano, 22 ba?
Oo.
Petsa 22 po, yan oh. Tama ko naman po yung dabog ni Utol. Napakanipis po. Yan. Kaya po tayo gagawa pa ng kamahan. Yan oh, tampo naman po.
Pandagdag.
Gawa ng uminit po. Ay yung iba po yung namatay. Yan oh. Ay yan ang lakang nipis. Di po tayo gagawa sa kahanggalang katabi. Yan oh, nipis ano Utol.
Oo.
Pero yung padulo, maganda na. Yan sa tayo di po tayo makakasama. Binubuhay lang po yung bupalo. Tayo po pati kukuha ng ano, ng bunga ng alaman ng ano, galyang ano tol.
Oo.
Doon po sa kabila. Pagkatapos po na rin traktor po ay isang luang. Yan ang nipis. Oh. Ah. Hindi po katulad ng ating pinunla po sa ating palayan po. Yan. Pare makapal-kapal na utol oh. Ano po medyo makapal-kapal na po. Ano na po nagnipis ilang eras utol? 1 2 3 4 5 6 7 7.
Ito isang luang. Ilang iras.
Yan na. Binubuhay na po yung tatay yung ano, bupalo. Malamig pa. Ano po yung motorin pa oh. Ay yung po mga magmumotor ay namahinga po. Gawa ng
Sa linggo na.
sa linggo ba ngayon?
Oo.
Gawa ng linggo po ngayon ay namamahinga.
Tapos lang tumanim. Tapos.
At gawa ng katatapos lang pong tumanim sa tabing bahay po ay kaya po namahinga ngayon. Gawa ng family day po muna.
Pala. Parin pa no. Di bata. Pasari pa yan, pasari pa yan, pasari. Ano nang bayad?
Ha?
Yan. Kasama din po natin yung mga rat hunter po. May naispatan na naman pong ano, daga po. Yeah, yeah. Tamo. Wala pong takot sa ano, sa putik. Yan, sunod-sunod na po. Ano puti? Yeah, yeah. Amo al. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Daga yan, oh yan, may target pong daga. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. May target pong daga. Oh. Ano, Milky? Ah, Milky. Good morning, good morning, Milky. Yeah, yeah. Yan natin pong tutulungan mahuli po. Para po hindi maka purhisyo po ng palay po. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Ayan, dinistelbong. Oh. Ari pong lupa ating patitipakin. At pitataas, gawa ng ari po lawit na yun. Tinitirahan po ng daga, yung ganito. Yan. Yeah, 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 yeah. Ayan, sa taas. Ano? Wala ba, wala? Yeah, yeah. Kailangan po mahuli. Tabi. Yung paa, tabi. Paa, paa. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. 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 Ari pong lupa ating tataas. Ano? Yeah, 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 yeah. Yeah, ating pong tinutulungan na. Yeah, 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 nahuli na po. Nawala, nawala. Lumubog sa putik, lumubog. Ano? Lumubog po, lumubog. Yan, nahuli na. Ni Milky po. Yan, good job. Nahuli na po ni Milky. Ah. Ah. Yan oh. <laughs> Itinakbo na ay. Good job, Milky. Good job. Very good. Oh. Very good, very good. Oh. Meron pa, dali. Meron pa. Ah, ah. Oh. Meron pa, meron pa. Yan po, meron pa. Yan. Ah. Yeah, yeah, yeah. Ah, ah. Oh. Oh. Yeah, yeah. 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 Oh, wala na. Yung isa po nadali, mga kambal. Galing ni Milky ay, oh. Yan po hindi kinakain, pinapatay laang. Galing talaga ni Milky ay, amusin laang ay. Ano, Milky? Galing ay, oh. Congrats, congrats. Yan, natin po na iahon na. Aring lupa po. Tayo naman ay pupunta kay tatay, tayo po ay magmumotor na.
Oh, bara pala malalim. Oh, dali. Aamusin si Panda ay. Panda, ikaw ba amusin, Panda? Ah, amusin. Yan, baka po ari late upload na po natin. Gawa ng tayo po marami pang stock na po. Pang upload. Ano ito, yari na ari? Yari na po aring ano po. Pagpupunla ng palay. Nasa baba na. Nadali ito isang ano, daga.
Nadali.
Oo, may nadali. Lumubog nga sa putik, lumubog.
Nadali ito. Dadami pa yun na yun. Pag may nadali.
Oo, nahuli ni Milky, ang galing. Lumubog na sa putik, nahuli pa. Ya, yari na pong motoring. Tayo naman po'y kukuha ng ano po. Ng laman po ng galyang, yun dun. Sa may dulo po.
Sabi pa rin pala ng tubig na ano. Naawas din ano.
Ano pala may malawak dari kay ututal na ginagawang area natay. Ilang hektarya po, 2 hektarya ito. Ba, ari pala malapad, na malapad din. Ari pong bagong kuha ni Utol. Ari pala 2 hektarya. Ah, ah. Kaya naman po aring bunuin, oh.
Pilatin.
Yan, hanggang doon po sa may kabila. Yun, sa may niyugang yun. Ha, kaya naman bultain pa ito.
Ang laki oh. Ba't di pinapanood?
Talaga pong, yan. Hanggang doon po sa may kanto. Aring kahanggay may mga tanim na natay. Malago na. Si Utol ay nahuli dito, ano.
Ito ano, walang tubig na. Walang tubig.
Sa bagay. Dito pa rin nawawalan din ng tubig. Ari pong kahangga, oh. Malago na. Yan, ang kahangga. Yan.
Kaya nga natin dulo.
Ito, dari. Ate pa sarap para po ang tubig ay pumunta dun sa may ano. Panay kate. Natapon na ang tubig natay. Yan, Laguna rin kahangga.
Oo.
Yan, ang kahangga po. Ni Utol.
Huli na. Kuya.
Ay, yan ang ganda ng suwi na rin. Oh. Punong-puno. Ari sa kahangga ni Utol. Yan, tayo malapit sa galyangan po. Andun lang sa kabila. Ang Utol kaya may kabuti kaya. Tayo dumaan muna din sa dayamihan po. Ano po hindi na pupunta ng tao ay.
Kadami ito mo.
Ano meron? Nasaan?
Buntong-buntong oh.
Ah, daming kaibot po ng ano. Wild chicken po ari, kaibot. Nasaan Utol? Ay, pa Utol ah.
Dami mga yun oh.
Naari oh, dami oh. Yan tayo pinakaspat ulit ng kabuti.
At saka ito.
Nasaan? Ay, dami na rin. Ari pa.
Oo.
Yan. Oh, ang galing na rin niyog ano. Nasa <laughs> nasa utot lang sa ano po, nasa puno ng kahoy. Ay, pagkagaling. Tumubo sa puno ng kahoy oh.
Oo, galing.
Nakaangat. Yan.
Nakaangat na.
Ano po yung ugat oh, puno. Mga nakakita ng ganyan, palabubuhay sa ganyan ano.
Hmm.
Yan, lupit po na rin niyog na ari. Nasa tigas po ng kahoy. Yan.
Kabuti po. Ito yung balta rin. Linis, linis. Yan po. Dami usang dampok. Ito lalagyan natin. Para pa sa kabila oh.
Ito, kunin natin.
Jackpot oh. Yan. Ah, ah. Ay, sa dami. Daming tutubo pa oh. Ulam na naman po. Talaga pong
Sawa.
sawa ba. Bagay kabuti lang ang dami din eh. Oh. Dampot na po kayo, dampot na.
Sambuhan din.
Yan. Kanya-kanya na pong dampot. Talaga pong <laughs> yan, ang dami. Yan oh. Mga nag-uslit. Ito lo. Lagi sa sako natin. Ah, ah.
Ito, ito ka man yan. Video na yan.
Ari.
Oh, abot na yan. Yung mga yan.
Ari natin babalikan na lang po. Pag ating pa maabot ng pamaliliit pa ay. Oh. Tara. Tayo po'y kukuha na ng ano. Galyang. Dinila pa sa katabi. Jackpot. Ay, yan dulas. Yan laki ng galyang ano tol. Oh. Oo. Ay habitat ng ano. Sawa ito, habitat ng sawa. Eh. Bah, dilim. Sa tayo hukay. Yan, tayo po'y hukay ng ano po. Laman naman po ng galyang, yung ganito po, yung laman. Yan. Tulad po na rin. Oh. Pumunoy. Ito po yan lalim. Oh. Di yan na tatay.
Kukuha naman, oh.
Sabi po.
Ito, kukuha sa tatay ng ano.
Ng pambarita.
Oo.
Hindi po pwede ang itak ay kailangan po may ang tawag doon tol. Oh, tol, sarap na rin. Oh. Tayo naman po katatapos ng mangguli ng ganito. Oh. Yung pong talbos. Kuha ka ba tol?
Oo.
Sige. Ating maigiring magat na uli ng ano.
Ibang luto naman, oh, tol.
Hipon ano.
Paksiw.
Paksiw. Ang satay oh. Nakuha po ng kahoy. Eh, yan lalim. Ang lubog. Aba. Yan. Pambaluit po sa laman. Ang daming butas-butas eh no. Para kayo tirahan ng ano. Katang. Hindi mo butas-butas oh. Katang ito. Oo. Yan po. Kung anong nakatira diyan.
Pagkamiltig po ng galyang. Talaga po. Yan. Pagkadami. Yan po. Yan ang kapal. Yan na po. Hinuhukay na po ni tatay. Binabarita na po. Gamit ay yung kahoy na kinuha. Yan, sarap po ng ano niyan, laman. Yan po yan, sarap na ano.
Parang bulok na ito eh.
Abo tatay.
Bulok na nga ang laman.
Baka po nabatid sa tubig ano.
Hindi, matanda na.
Matanda na. Yung ganyan. Yan po.
Bulok na nga. Tigabot.
Tatay, ang babatakin. Putol.
Oh, ay, bulok na.
Yan.
Ano?
Eh, parang may tama na ano. Yan na rin po ang laman yan, kulay dilaw. Yan ang ligat po niyan. Ano tatay, bulok kaya?
Uwan.
Sige. Ate pong titingnan muna. Gawa ng sobrang tanda na po, kaya po nagkaka... Ay, hindi pa tatay ah. Ano po kaya? Kung sa kumuti may tanga na tatay. Gawa ng sobrang tanda na po. Yan, ganyan po ang pagkuha niyan. Para po siyang gabi. Gabing ano po, San Fernando. Ah, gabing ano tatay ano. Yan.
Bata nga yan.
May tanga na po. Pero ari pa tatay ano.
Mars pa.
Yan tayo pinakadali ng isa oh. Yari.
Ito ba ate?
Yan, ari po oh. Yan, comment po kay mga kambal kung ano pang ibang luto na masarap po. Ang alam lang po namin minukmuk po ay at saka po ano, nilaga po, sawsaw sa asukal. Yan. Bali dalawa po ating ano, kukunin sa atin na po nakuha at gawa ng sa atin pong sanay sa ganyan ay. Yan oh.
Kunin mo ba ate?
Kanto lang ito ah.
Ah.
Yan pala ganyan lang natin paggawa no.
Ano tusok lang?
Mga thumbnail.
Nakauto na.
Ah. Yan ang laki ng dahon ano.
Yun.
Yan yung po yung tinatanim din. Sa laki ano ito. Yan baka tayo maganda ano.
Yan.
Ha?
Yan ang maganda.
Yan nakabukay niyan ah. Tabong ganyan.
Madali din pala tatay na po.
Dali.
Yan pala naman ay parang gabi lang din.
Parang po, dito wala nang kumuha ng ganyan, ano?
Madalang dito nangunguot gawa ng malayo ay.
Dalang.
Malayo po sa ano. Kaya pinasakit ng gubat tayo. Ang tatalipan po pagkakuha.
Yan. Kailangan po matalas ang itak ninyo pag kayo kukuha ng ganito pong ano po, laman ng galyang. Na pag mapangod ay tatarang-tarang laang.
Saglit ano.
Madali lang din ito. Ari po iba't ibang variety. Meron pong ang laman naman ay puti, ano tay?
Mm.
Merong dilaw.
Dilaw, yan, dilaw.
Ari po dilaw. Tapos merong orange po. Iba't iba ay. Bale tatlong variety. Pag naman po itim, ay po bulok na. <laughs> Itim na yan oh.
Mm. Mm.
Dito ito sa sawan. Yeah. Kapal ng dahon ano.
Laki.
Yan lalaki po. Para sa ibang bansa ay oh. Yan lalaki ng dahon.
Laman.
Yan.
Tama ito. Ang dami ito.
Oo.
Dami na po yan natay.
Mm.
Yan. Nalagasak. Yan, kayo po ba nakakapangain na rin ano po, laman.
Laman ng galyang.
Tsaka po yung talbos. Ayan, ang sarap po na yan. Talagang pag po kayo kakatikim na rin. Ano tol?
Oo.
Yan ang bisa po niyan para po ang kagandahan na po sa dilaw para po siyang ano, minantikalya po. Pagkalaga natay.
Mm.
Dilaw na dilaw.
Mm. Dala, paparon.
Minantikalya. Tol, labas.
Dala. Mm.
Nangyari na po. Yan. Atin na pong dadalhin pabahay po. Yan po yung ating ilalaga muna. Yan. Pagkalaga po, saka po natin mumukmukin.
Yan.
Yan, laki ano.
Mm.
Yan ang mama to.
Mm.
Yan. Yan, yan yung mabubuhay uli. Tagsukay, tagsukay utol.
Dudu, dudu, dudu.
Dito to, para di magkatig. At mo tatanim uli. Yan po yung mabubuhay na uli.
Mm. Yan.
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 Para po lang ano yan, yung tawag dun, yung gabing San Fernando ha tay.
Gabi uno. Mm.
Mm.
Yan.
Ito.
Yan na rin na po. Pag po hindi marunong kumuha ng ganito, ari po ano, makati po. Depende din po sa pagkuha. Kaya po sa ating aming pinakuha ay gawa ng sa ating po bang ano, sanay po. Yan oh. Yan ang laki oh. Talaga pong dalawang kamis ng kamay ko na rin. Tuloy, sinilas mo doon sa kabila.
Kabila nga.
Oo.
Ito lo.
Ang mitig. Nakadali ka ng galyang. Yan.
Oo.
Talbos po. Maigiring
Ay, paksiw naman.
maipaksiw po.
Yan. Dalawa oh. Yeah. Ate pong hugasan mamaya. Pag sa bahay na po. Yan oh. Yeah. Ay. Yari, ate po sinilid sa sako. Yan. Kompleto na po. Ari po yung ating ano, pang-ulamin po. Dala na rin po. Yan. Ay, lusot na naman po ang hapon at tanghalian. Tsaka po almusal oh. <laughs> Yan, dali ano. Tara.
Oo.
Pabahay naman.
Pumasok lang sa gubat ay.
Iya. Iba po dito pag nasa bukid, talaga pong halos lahat po libre ang ulam.
Oo lang.
Yun oh. Tatay po. Tara. Tayo naman po yung magluluto. Diretso na po sa bahay. Ah. Sipag ng mga aso ay oh. Talaga pong part pa rin eh. Yan. Ano, Milky, Panda. Nakadala na naman kayong daga. Sipag po. Yan, tayo po'y inom po ng buko muna. Tayo po hindi na pagdala ng tubig ay. Inuhaw ay. Asa ka? Kasarapan. Utol. Kasarapan po. Talagang kamuraan po. Malayo pa po ating lalakbayin ay.
Ay, nang hapon ng daga.
Ay, kabula tayo aso. Yan po. Tubig po. Tubig buko.
Kagulo yung aso ay.
Yan ang bisa. Kasarapan ng laman.
Sarapan na.
Ah.
Sarap. Libre ng minindal.
Yeah.
Sarap.
Talaga pong lusot na naman.